Pagkahatid ko nga sa school yung anak ko ay dumaan nga ako sa palengke para mamili ng ulam namin. At ayan nga yung napamili ko, bali pakbet na nga lang naisip kong lutuin. Prepare na nga ni nanay ko yung mga gulay. Bali karne nga pala ng baboy ang isasahog namin dyan, kaya namili ako ng pork chop na halagang 150 pesos. At ayan, nahiwa-hiwa na nga dyan yung mga gulay, pati na nga yung pangsahog na karne ng baboy. Bali si nanay ko nga palang magluluto dyan. Bali papakuluan nga daw pala niya yung karne ng baboy at hindi na nga niya igigisa. Nakalimutan ko nga bumili ng kamatis sa palengke, kaya naman namili na nga lang ako dito sa may talipapa sa amin. Mas masarap daw kasi pag may kamatis. At alam nyo ba na ang mahal pala ng kamatis ngayon? 5 pesos nga ang isang piraso ng kamatis, kaya naman yung apat na pirasong binili ko ay 20 pesos. Naku, lahat na lang talaga nagmamahal no, ikaw na lang ang hindi, charis. So ayan, bali hinalo-halo ko nga lang pala dyan yung karne ng baboy kasi nga kumukulo na. At fast forward na nga tayo ng very light, ayan nga't luto na. O di ba ang bilis lang magluto ng nanay ko, charis. Hindi ko na rin kasi gaano na videohan yung kanyang pagluluto. At alam kong alam nyo naman na kung paano magluto ng pinakbet. At mas gusto nga rin ni nanay ko ng gulay, kaya ito na nga lang naisipan kong bilhin para lutuin. Bumili pa nga ako ng isdang galunggong para nga sana iprito. Dahil perfect nga yun ay partner dito sa gulay. Kaso nga lang, sabi naman ni nanay ko marami na nga daw ulam, kaya naman bukas na nga lang yun. O di ba nakatipid kami ng ulam at may ulam na nga kami para bukas. So ayan, dahil luto na nga yung ulam, kaya naman nagsandok na nga ako dyan. Hindi pa nga sana ako kakain dyan, kaso nga lang natakam nga ako sa ulam. At sino ba naman ang hindi matatakam pag ganito ang ulam, di ba? At panigurado akong pati kayo matatakam for today's video. Kaya naman kain tayo mga mare. Thank you Lord sa lahat ng blessings. Wala nga munang diet-diet ngayon dahil nga masarap ang ulam. Pag ganito kasi ang mga ulam, nakakalimutan ang salitang diet, charis. At alam nyo naman na mahilig talaga ako sa gulay kahit paulit-ulit pa nga yan na ulam ko. At pag ganitong gulay ang ulam, napaparami talaga ako ng kain. Tignan nyo naman, hindi naman masyadong halata, di ba? Charot. Pag iba kasi yung nagluto, mas masarap nga yung lasa. At mas gusto ko naman yung tagakain kaysa tagaluto, charis. Anyways, nung bandang hapon na ay pinaluto ko naman kay nanay ko itong nabili kong malagkit. Bali kalahating kilo nga yung malagkit na yan at gagawin ko nga sanang biko. Bali matagal ko na nga yung nabili at since nandito naman si nanay ko kaya iba na nga lang ang pinaluto ko. Ito nga yung kakanin na gustong gusto kong kinakain sa probinsya. Ninyugan or sinukat ang tawag sa amin sa Ilocano. Nako, masarap to na ikape sa umaga kaya naman sa mga mahilig sa kape dyan, gawin nyo na rin to. Madali lang siyang gawin at ang konti lang ng ingredients niya, bali dalawa nga lang. Malagkit at saka yung gata, o di ba dalawang ingredients lang may pangkape ka na. Bali isasalang mo lang siya sa gata at lalagyan mo lang ng asin na pampalasa. Para ka lang din nagsasaing ng kanin, o di ba madali lang. Nung bata kasi ako, ganito ang madalas lutuin ni nanay ko. Nakakamiss din kasi yung mga ganitong nakasanayan mong pagkain. Kaya naman habang nandito nga si nanay ko ay sinasamantala ko ngang magpaluto ng mga gusto kong pagkain. So ayan, bali luto na nga dyan kaya naman nagsandok nga ako para tikman. Nako, ang sarap naman talaga, lalo na yung totong masarap yan sa kape. O di ba, craving satisfied na naman tayo.